Anak, huwag ganun, anak. Di ba kumain ka po?
Opo.
Oo.
Gusto ko ulit na ulit yung
Opo, mamaya. Wait lang. Tapusin ko lang linisan si sir.
Tagkaki.
Ay, nako po. Nagagalit na ako.
Mama, matututo.
Relax lang, sir, ha? Relax lang.
Mama, sabihin mo Athena. Ako yung pangalan ng Athena. Pag video, please. Sabihin mo sa akin. Athena, tulog na. Hindi na
Sabi mo, pag masakit.
Sige. Bibili na ako ni Papa ng tablet. Kasi gusto ko ng tablet. Kagaya kay Kabkab. Diba, Ma? Ang tablet ka. Ano? Nadikit na. Gusto ko mapagupit si Mochi. Ma, di ba bawal yan ipagkulay si Mochi? Magkakasakit, no?
Check lang ka, sir.
Mama, di ba bawal yan kulayan si Mochi kasi magkakasakit yan?
Pabaon kasi yung kuko mo, sir. Gaya nito.
Oo nga.
Sakit ba?
Hindi naman po.
Bakit hindi takot na takot si Mochi? Ba't nagpakulong?
Hmm.
Ako nga takot na takot ako paturok. Paglaki ko, kahit na ako, takot na takot ako paturok.
Kasama po dry skin, kaya makakaramdam ka ng sakit.
Eh, eh, dito, dito.
Konti lang.
Sorry.
Ang haba ng kuko ko sa practice.
Sakit?
Hindi.
Guys, pangina nga,
Dumudulas eh. Dumudulas yung paa mo.
nangako niya.
Yan.
Papayagan tayo bumili ng toys. Sinabi niya sa kanya,
Konti lang.
Yan, masakit na.
Hmm.
kung, kung may pera na daw, ang pambili ko ng toys,
Konti pa.
Okay lang.
yung guys tumutulong. At Yung, ay hindi. Ano, ano kaya?
Ayaw pa niyong maano eh.
Isang cake, tsaka isang ensaylada.
Kasama dry skin ito.
Alam niyo?
Try ko siyang hugutin. Nakakaramdam ka ng sakit?
Hindi pinapalinis si mama. Madami kan, papadami kan muna ng pera.
Sakit? Sige, dadandahan natin.
Payagan tulogin na ako.
Dala kasi dry skin eh.
Gusto ko mag-develop na ng French fries.
Ang kapit niya. La, saktan ka? Tiisan mo lang ng konti. Malapit na. Makapit lang siya kasi.
Ma, mayabang, mayabang ako.
Sige, balikan ko. Balikan ko siya. Para lumambot pa ng konti.
Hala, parang gusto ko ng pancit canton. Parang gusto kong pancit canton, ma. Gawa ka nga.
Ito, tignan mo to. Ganito matigas pa. May ingrown pa yun sa loob.
Wala akong nararamdaman dyan eh.
Hmm?
Kaysa sa kabila.
Gusto ko, parang gusto ko ng ano? Ng ano kaya? Ano kaya gusto ko?
Sakit ba?
Hindi po.
Ang gusto ko ng french fries. Ah, ma, may french fries pa dyan?
Wala na po.
Tapos na?
Opo.
Okay naman, may isa naman, pinalamig. Diba ma? Eh, busy pala si mama. Mamaya na pala kausapin ko siya. Para payagan tayo bumili ng toast ni mama.
Yeah.
Shout out. Cartoon. Gusto ko kaya ng cartoon. Ng pang ano ng pusa. Tsaka na aircon pa maliit.
Hugutin ko.
Sige.
Pisilin ko para hindi gaanong ramdam. Dry skin pa. Sakit?
Sige. Yan.
Sakit na.
Mama, magpaparangay ba tayo?
Tiis?
Mama?
Meron pa.
Mama, magpaparangay ba tayo?
Hindi. Sakit ka nasa na ano ka ba? <laughs>
Parang yung tuhod ko lang.
Okay.
Ayoko, ayoko maglinis si Mama.
Sorry. Ang dikit kasi, ang dikit ng dry skin mo, kaya ramdam na ramdam mo talagang sakit pag tinatanggal.
Ayoko maglinis si Mama. Gusto ko matulog mahaba, haba, haba.
Pag di ko naman kasi ito tinanggal, andyan pa rin yung bukol.
Mama, ayoko may linis ka.
Bakit? Medyo hihilahin ko ng paunti-unti.
Ay!
Masakit to kasi manipis na yung kinakapitan.
Sige na nga! Mag-ano ko na lang. Maglinis, linis, linis, linis. Yun ihin mo, Chi. Hindi mo anuhin? Ma? Yes, five, six, tam, tam, takede sito. Sumudyan ako ako sa tubig.
Tama nga yun, para healthy. Sorry talaga.
Ako din healthy. Umiinom ako sa takong tubig. Ha?
Grabing dry skin.
Gusto ko kayo mag-set. Kaya naman, may tablet naman na ako. Narinig ko na ako.
Mama.
Baby, mamaya na po, babe. Okay?
Na nga.
Hmm.
Ito na nga rin tai.
Hmm.
Ay, natatai ako.
Ba yan, baby? Okay na. Ito na lang. Ito yung mga ito.
Tayo na naman. Isa na
Pag ganito, hindi na, sir.
Hindi na.
Hmm. Ito po yung nagbauna na ng kuko. Kailangan ko tanggalin kasi nagkalyo na yan eh. Masakit, sir.
Hmm.
Humapde.
Opo.
Yung doon po sa pinakapuno. Sasakit po yan ng tatlong araw. Tatlo tsaka apat na araw. Pero hindi po yan mamamaga. Tinanggal ko lang po yung mga dry skin na matigas. Makapit po kasi masyado yung dry skin nyo, kaya ramdam na ramdam yung sakit. Huwag nyo na lang din siyang babasahin. Ngayon.
Bukas ng umaga pa kaya.
Bukas na lang. Hindi po sana ganun ka. Hindi po sana ganun yung mararamdaman nyo nung tinanggal ko to ngayon, kanina. Kaya lang madikit.
Ayan, pulang-pula. Wala na to. Tanggal ko na. Basta wag lang kayo magbabasa. Masakit po siya pag pinipisil. Dito.
Hindi.
Wala. Atina! Naglalandi?